やっべえ、こいつ。おい、あの、なんでここにいるんですか？ああ。
Kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalaghan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara.
Ang lalaking ito na si Noah ay lumipat sa isang one hundred thirty-eight year house na naitayo taong eighteen eighty-seven. Shortly after moving ay naka-experience na nga si Noah ng mga paranormal activity mula sa mga shadowy figure across the room at mga gamit nitong nagbubukas ng kusa. After searching the house ay napag-alaman nito ang pagmamayari pala ito ni Mister Hood. Ang nakakatakot pa ay sa mismong bahay namatay ang apat na miyembro ng pamilya nito. Isa na dito ang asawa nito na nahulog mismo at namatay sa hagdanan ng bahay. Ayon pa sa kanila, sa mismong hagdanan mas malakas ang pagpaparamdam na tila ba merong kaluluwang naiwan rito. One night, he grabbed his phone and record this.
Hello? If you can hear me, please stop. Why are you going faster? Oh, fuck no.
Malalakas na banging sound ang maririnig sa ibabang parte ng hagdanan. Ang nakapagtataka ay wala namang tao. At ayon pa sa kanila ay madalas itong mangyari gabi-gabi.
If you could just please stop. I'm trying to sleep.
Tila ba nasanay na si Noah sa palagiang banging sound na naririnig nito. One night ay nagpasya na nga siyang bumaba. At habang naririnig niya ang ingay at nang nasa first floor na siya, ay may nakapangingilabot siyang mararanasan.
If you Are you trying to say something? Or are you just trying to fucking keep annoying me? <gasps> Oh. My goosebumps.
Isang disembodied voice ang narinig nitong nagsalita na talagang ikinagulat ni Noah. Nagpatuloy pa rin ang mga creepy events. Three years later, for unknown reason, ay bigla na lamang nagkaroon ng sunog sa loob ng bahay. Hindi nila alam kung sino o paano ito nangyari at sa katunayan pa ay naibalita pa ito.
I heard somebody banging. I'm like, what the fuck?
I did too. I literally went inside. I said, Noah.
Sa pag-iimbestiga ng fire department ay wala silang foul play na nalaman. Hindi nila masabi kung ano nga ba talaga ang dahilan ng pagkasunog. Because of these creepy events, napag-isipan ni Noah na maaaring ito ay kagagawan ni Mary, ang asawa ng may-ari ng bahay na namatay at nahulog sa mismong hagdanan. According to Noah, ay baka sakaling ito nga ang multo ni Mary na gusto siyang saktan. And it's the right call dahil nagpasya na nga si Noah na umalis ng bahay. And two years later, ito ang nangyari sa panibagong may-ari ng bahay. Muling nagkaroon ng sunog pero sa pagkakataong ito ay natusta ang buong bahay. Once again, no one can tell what the cause of the fire. But according to them, it was started at three A M ng madaling araw. And luckily, wala namang nasaktan sa pamilyang nakatira sa loob ng bahay. Maaari nga kaya talagang ang family hood na siyang isa-isang namatay sa loob ng bahay ang siya ring nagmumulto. C R. Ang lalaking ito na si Miguel ay nagtatrabaho sa isang pasilidad bilang isang janitor. Kinakaya nito ang pagod at ang hirap lalo na kung minsan ay na-assign siya sa night shift. Sa mga oras din ito ay talagang kinikilabutan siya dahil sa katahimikan ng paligid. Walang tao maliban sa kanya. One night while working alone, he suddenly hear a noise inside the bathroom. So he decided to grab his phone and record when this happened.
Bueno, voy para adentro. La sangre de Cristo me cura. Hola, hola. Hola. Hola, hola. ¿Estás acá? ¿Dónde estás? Se prenden las luces. ¿Estás jugando con la llave? ¿Ah?
¿Estás jugando con la llave? ¿Ah? Necesito otra prueba. Necesito otra prueba. ¡Ay, marica!
Nang makapasok na nga siya ay biglang nagbukas ang faucet at ang hand dryer ay umandar na kusa kahit makikita sa video walang tao na nakatayo sa tabi nito. At habang inilinga-linga nito ang kamera, ay biglang nagsara ang pintuan ng napakalakas.
¡Ay, marica!
Dito na siya sobrang natakot at nagtatatakbo. twenty twenty-five, ang babaeng ito na nagngangalang Carla ay nag-treasure hunting malapit sa isang sementeryo. Sa pag-ukay nito ay nakadetect siya ng dalawang gold sa ilalim ng lupa kasabay ang isang mysterious box. Wondering what's inside, she opened the box. Dito nakita niya ang isang black dress at iba pang mga mysterious na gamit. Sa sumunod na gabi ay biglang may bumisita sa kanya. Dahil sa wala siyang makitang sino man mula sa Ring doorbell camera ay binuksan niya ang pintuan pero wala pa rin siyang nakita. Nang mag-umaga na nga ay nagpasya siyang muling i-check ang Ring doorbell camera nang biglang ito ang makita niya sa kalagitnaan ng gabi. Makikita ang isang pale figure na siyang nakatitig sa Ring camera. Nakatayo lamang ito sa gilid hanggang sa unti-unti itong naglaho. Is it possible na maaari kayang ito ang may-ari ng black dress at gold na nakita niya? Unseen Force. For the past years, ang lalaking ito na si Tristan ay nakakaranas ng mga unsettling, creepy events sa loob ng bahay niya. Mga ingay na hindi nito maipaliwanag at ang malala pa ay ang nagmamanifest ng mga dark shadow figure. Kahit anong gawin ni Tristan ay ayaw siyang lubayan ng mga pagpaparamdam, kaya naman nagpasya siyang i-document ang bawat mangyayari sa TikTok nito. One night while asleep, he woke up and see this.
Tinignan niya kung saan nagmumula ang ingay and then nakita na nga nito ang upuan na gumalaw ng kusa. Habang tinititigan niya ito ay muli nakarinig siya ng malalakas na banging sound na nagmumula naman sa hallway. For this reason, kaya nagtatanong siya sa mga viewers kung paano niya mapapalis ang negative vibes at mga scary paranormal activity sa loob ng bahay niya. The Unseen Friend. Ang video ito ay nagpapakita ng isang bata na nakunan ng ring camera while talking to someone.
Ghost man, ghost man, you don't like you anywhere. But you are look up. I'm gonna beat you up, 'cause if you don't be quiet now, okay, don't be quiet. Don't be quiet! Don't go. And the wolf goes.
Maririnig ang batang tila ba naiirita na sa multong kausap nito at sinabihan pa niya itong go away. Not long after, nag-umpisa na nga silang mas makaranas pa ng mga paranormal activity at ayon sa ina ng bata ay nakikipag-communicate pa rin ito sa multo. And then, one day, this happened.
It's dinner time! Now go outside. I can't go
Delaney said you don't want peas.
Go outside. Why? I don't want broccoli.
Get rid of some tater tots. I had this.
Jackson!
For unknown reason, bigla na lamang nahulog ang gamit sa itaas ng cabinet na talagang gumulat sa kanila. Naniniwala ang babae na baka ito na nga ang kausap ng anak nito na siyang kasakasama na nga nila sa loob.
You will. Fuck you up. Look up. I'm gonna beat you up. 'Cause if you don't be quiet now.
Haunted House of Antiques. Ang babaeng ito mula sa Canada ay dinodocument ang mga paranormal activity na nararanasan nito sa mismong loob ng bahay niya. Mula sa mga unseen force na nagpapagalaw ng mga gamit nito at iba pang activity na sadyang hindi nito maipaliwanag. Nagtatago rin siya ng mga creepy collection nito tulad ng mga manika. Maaaring ito rin ang dahilan kaya nakakaranas siya ng mga paranormal activity sa loob ng bahay niya. One night ay biglang may mangyayari na naman. At dahil sa sanay na nga siya ay kinuha nito ang phone upang maipakita sa mga viewers ang maaaring makunan niya.
Hi guys. Thanks, Chris. Thanks for the heart. This doll doesn't seem to be doing much of anything at this point. Whatever's going on, we're getting a lot of activity from that room. Um, a lot of noise coming from there. A lot of app activity from there. I just don't feel comfortable over there. Do you?
Mm-mm.
Are you still in that room? If you're in that room, give me a sign. Oh yeah, I never thought flashlight. <laughs> If you're in the room, give me a sign. Do you hear that? Who's there? <gasps> Oh shit! Oh shit! Oh shit! Okay. You heard that, <laughs> right?
Yep.
Was that you?
I'm trying to like, there.
Okay, okay, okay. I'm scared to go near it. <gasps> What are you doing?
I was ready to run for the stairs.
That was loud.
Guys, I'm sorry. I'm trying to... Okay, I'm trying to breathe. Okay. Who is this?
I think it's toying with us.
Frig, the cat scared me. Frig, I can't. My heart is in my throat. What was that noise, though? It was a thump. Yeah, keep the flashlight like that. If there's anything moving, we can see. Who's here? Shit. That was loud, whatever that was. My nose is starting to run 'cause it's gotten cold.
Do I turn it off?
Try, try turning it off. I'm just gonna back up. I keep thinking something's gonna fly out at me.
Sam's back here making weird.
Frig, I don't like that.
Oh, no.
I don't like that. Who's here? Say your name. Say your name.
Unexplained noise na naririnig na nga nito. At habang nagsasalita siya ay bahagya itong natigil nang bigla na nga siyang mapasigaw sa takot.
<gasps> Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! Okay. You heard that, <laughs> right? What was that noise, though?
Pero may napansin ng mga viewers na mas nagpa-creepy sa video ito dahil nang pumasok na nga siya kung saan nagmumula ang ingay ay may nakuna nitong kakaiba sa loob.
It was a thump. Yeah, keep the flashlight like that. If there's anything moving.
Isang figura ang makikitang nasa likod ng kurtina. Viewers believe na dito nagmumula ang activity at maaaring isa nga itong poltergeist. Ilang buwan ang lumipas ay muli magpaparamdam na naman sa kanya ang poltergeist. Watch closely.
Okay, guys, I'm in the laundry room, and a lot of you know we hung the wind chimes down in the basement the other day. We've been hearing them off and on, and I'm down here alone, and I just heard them. They're moving. <gasps> And there's an orb.
They're moving.
So what will you do in this kind of situation, mga kamulti? Do you still have a guts to stay in this kind of house? This video came from Japan with an unknown source. Well, watch this clip.
といてね。あ。
どうしたの？
おお！
どうしたの？
うわっ。じゃこりゃ。やっべえ、こいつ。おい、あの、なんでここに。
Every time nalalapitan nila ang ghostly woman, it always disappear almost instantly.
おい、あの、なんでここにいるんですか。ああ。え。
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.